At nilikha ng Diyos ang mga malaking balyena, at ang bawat nilalang na may buhay na gumagalaw, na nagmula sa tubig ng sagana ayon sa kanilang uri, at ang bawat ibong may pakpak ayon sa kanyang uri. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. At sila'y pinagpala ng Diyos na nagsasabi, magpalaanakin kayo, at magpakarami, at punuin ninyo ang tubig sa mga dagat, at ang mga ibon ay magpakarami sa lupa. At nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga, ito ang ikalimang araw. At sinabi ng Diyos, magkaroon ang lupa ng mga nabubuhay na nilalang ayon sa kanilang uri, mga hayop na maamo, at mga gumagapang na bagay, at mga hayop sa lupa ayon sa kanilang uri, at ito ay nangyari. At nilikha ng Diyos ang mga hayop sa lupa ayon sa kanilang uri, at ang mga baka ayon sa kanilang uri, at ang bawat bagay na gumagapang sa lupa ayon sa kanyang uri, at nakita ng Diyos na ito ay mabuti. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat gumagapang na bagay na gumagapang sa ibabaw ng lupa. Kaya't nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos siya nilikha. Nilikha niya sila na lalaki at babae. At pinagpala sila ng Diyos, at sinabi ng Diyos sa kanila, magpalaanakin kayo at magpakarami, at punuin ninyo ang lupa, at supilin ito, at magkaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa bawat bagay na may buhay na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. At sinabi ng Diyos narito, ibinigay ko sa inyo ang bawat halamang nagkakabinhi na nasa ibabaw ng buong lupa, at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi, sa inyo'y magiging pagkain. At sa bawat hayop sa lupa, at sa bawat ibon sa himpapawid, at sa bawat bagay na gumagapang sa ibabaw ng lupa na kinaroroonan ng buhay, ay ibinigay ko ang lahat ng sariwang damo bilang pagkain, at nangyari nga.